Anong ganap sa mundo ng showbiz? Usap-usapan ngayon ang aktor na si James Reid matapos mag-viral ang kanyang mga larawan kasama ang isang babae sa pagbisita niya sa Cebu. Marami tuloy sa kanyang mga fans ang nagtatanong kung ang babae na kanyang kasama ang bagong nagpapatibok sa kanyang puso. Ang mga nasabing larawan ay ibinahagi sa isang Instagram post ni James kasama ang kanyang crew sa Careless Music Manila, ang pag-aari niyang record label. Makikita sa mga larawan na kanyang ibinahagi na katabi niya ang isang babae. Tila close na close ang dalawa base na rin sa larawan na ipinost ni James. Pero sa ngayon ay hindi pa malaman kung sino at ano ang ugnayan ni James sa nasabing babae. Samantala, iniulat naman ng isang entertainment website na ang mystery girl ay si Jolianne Salvado, isang eighteen-year-old artist na taga Cebu. Sumali siya sa The Voice Kids noong twenty eleven at naging bahagi ng team ni Sarah Geronimo. Anong masasabi mo sa balitang ito?